So ang kaso natin ngayon ay tungkol sa pagbebenta ng illegal na droga. So ang palayaw ng hinuli ay si Aling Cora at Toto ng Muntinlupa City. So sa version ng prosecution, uh, may report ang confidential informant na merong nagbebenta ng illegal na droga sa Muntinlupa. E di napagdesisyon ng dalawang pulis na tawagin na lang natin sa pangalang si P O three Boy at P O three Villa, Villa na mag-surveillance sa lugar at titingnan kung pwedeng gumawa ng buy-bust operation kay Aling Cora at Toto. So naipag-coordinate sila sa P D E A sa gagawing buy-bust. Si P O three Boy ay gagawing poseur buyer at binigyan ng two hundred peso at one hundred peso na papel para gawing mark money. Si P O three Villa naman ay gagawing backup. Kinagabihan, pinakilala ni informant si P O three Boy kay Toto na si P O three Boy ay isang seaman na gustong bumili ng shabu. Nung tinanong si P O three, gusto niya daw bumili ng shabu worth three hundred pesos. So kinuha ni Toto yung three hundred peso at tinawag niya sa kalye si Aling Cora. Binigay ni Toto yung three hundred pesos kay Aling Cora at may kinuha si Aling Cora sa may bra niya. Bumalik si Toto at binigay kay P O three Boy yung maliit na transparent na sachet na may lamang suspected na shabu. So suminyal si P O three Boy, binaliktad niya ang sombrero niya at yun ang hudyat para arestuhin si Aling Cora at Toto. O binasahan ng constitutional rights yung dalawa, dinala sa presinto, doon minarkahan, pinicturan at inimbentaryo ang nakuhang sachet sa kanila, tapos pinadala sa P N P Crime Lab at naging positibo ang result na isa nga itong shabu. Sa trial court ay pinatawan sila ng guilty beyond reasonable doubt sa kasong Section five ng Illegal Sale of Dangerous Drugs at may sentensya na life imprisonment. So umapila sila sa Court of Appeals at sinang-ayon ng Court of, Court of Appeals yung desisyon ng trial court. Kaya umapila ulit sila sa Supreme Court. So pagdating sa Supreme Court, uh, binaliktad ng Supreme Court ang desisyon ng trial court at Court of Appeals. Sinabi ng Supreme Court na nagkulang sa compliance ng three-witness requirement ng Section twenty-one ng R A nine one six five yung pagproseso ng mga pulis sa nahuling shabu. Sinasabi sa Section twenty-one na pagkahuli sa akusado ay dapat i-inventaryo at picturean sa harapan ng akusado at sa representative niya o abogado o sa representative galing sa media at D O J at kahit sinong elected public official at magsasign ng copies ng inventaryo.
At dahil nga walang representative galing sa media at D O J, so kulang yung witnesses na record sa Section twenty-one at dahil doon na-acquit si Aling Cora at Toto. So maraming na-acquit sa dahil sa pagpoproseso ng requirements sa Section twenty-one. Meron din naalala akong kaso naman, R, uh, R A nine one six five din. So na-acquit din yung akusado kasi nga hindi binigyan ng kopya yung mga witnesses. So nakalimutan siguro bigyan ng kopya. So yun, dahil lang doon, uh, na-acquit yung uh, mga akusado. So may mga lapses talaga dyan tong pagdating sa pagproproseso. Kasi may kulang lang dyan, ma-acquit yung akusado eh. Kahit na nahulihan nga ng shabu na, tapos may kulang na sa pagproseso, kulang, kulang ng witnesses, kulang ng pagbibigay ng kopya. So yun, i-acquit ng korte. Dito naman sa kaso na to, kaya uh, kailangan yung mga witnesses na yun ng media at ng D O J para nga maiwasan ang pagtatanim ng ebidensya, matamnan yung isang uh, tao ng ebidensya. Yung para maiwasan yun, kaya kailangan ng mga witnesses. Dapat kumpleto yun. Hindi pwedeng kulang ng, kulang ng isa, kulang ng dalawa. So ma-acquit yung tao pagdating sa ganun. So ano ang lesson sa story? So huwag kang magbenta ng shabu. Pabenta mo sa iba. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Uh, <laughs> ganyan. Huwag ka nang kwan dyan ay naku. Pag nahuli ka, yun naka, kwan lang yun, sachet-sachet lang, yung maliliit lang na kwan, pero life imprisonment, three hundred peso worth ng shabu. So yun, bukas ulit.